Guys, nandito tayo sa Montalban. Ito yung bahay. Uh, re-repair natin. Kailangan natin ano, kawain na lang yan. Ano nga daw, mura yung kawain dito. Tapos ilang yero. May yero na naman dito. Sili, ito yung ano natin. Yo, charity ride! Oh, mga kagimat, pas tayo tayo sa namin kay Pablo. Emerson, Commander Buhay, tapos yan, oh. Tangkol, oh. Ayun, oh, busy pa. Nasa Taytay Rizal na po kami. Papunta kami charity ride namin po dito po. Ayan po, Taytay Rizal. Yan. Let's go! Siya guys, no? Kawayan niya nasa taas. Tapos dito, ayan. Siguro mga siyam, pitong yero siyam. Tapos i-advance na lang natin. Ito kasi papatungan na lang natin taas. Medyo open lang to. Ayan. Ito yung lutuan. Tapos ano, yan. Okay. Ito yung gagawin natin mga kagimat. Yan. Nawikalugdan tayo ng taas. Maayos natin to ngayong araw na to. Isang araw, one day process natin gawin natin para matapos po. Yan. Ito po yung siya. Ito yung mismong kabuuan. Ito, papatagin to. Tapos ano na siya. Uh, pagpatag nito, gagawin na natin ng uh, pagkapatag ay uh, ano na natin siya. Pagkapatag, tawag dito. Gagawa na na natin ng ng pagkapatag ay tawag dito. Lalagyan na natin ng linoleum. Yan.
Kasi ano ko?
Kaya mo yung buhatin lahat. Ilang kaya mo, Commander?
twenty.
Ha?
twenty.
twenty kaya mo? twenty.
Kaso wala na. Kaso wala na.
Ay, minatara yata.
Hindi na ako napagbuhat. Inuubos na nila eh.
Ayan na, ayan na.
Aba, kalahin mo si Kuya Mario.
Ayan, no? Ay, Troy, oh.
Buo ng mansyon.
Kay Mario, huwag ka madudulas at ako'y nakabidyo. <laughs> one point one, one point five million view. <laughs>
Magbabiral yan, Epe. Pag nadulas.
Ayan, ano tayo ng Coco Lumber.
Abi, babalikan pa?
Ano babalikan? Ito na.
Pwede natin umpisa yan. Umpisa na yan.
Ayan guys, yung ano natin, no? Mabubunga natin. May yero na tayo dito, Kapitan Yero na mamaya, no? Update ko lang kayo, no? Ayan. Okay. Salamat sa mga team natin na, ayan, no? Nakasuporta ng Team Hepeng Agimat. Nga pala ako kay Ma'am Christina at kay Jojo Castillo, no? Shout out po sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Ito si Amira na, ano, uh, Amira, yung salamat natin. Kay Jojo Castillo at Ma'am Christina.
Maraming salamat.
Ayun, maraming salamat na po, Jojo Castillo at Ma'am Christina. Yung pinadala abot ay inabot ko sa kanya. Maraming salamat. Ito po, inaayos na po natin yung ano natin. Maraming salamat, God bless po sa inyo lahat. Bahala na po Ama, magbalik sa inyo po.
one ten na, di ba? one ten.
Pag hindi sagot ng Team Hepeng Agimat, wala ka insurance. Dalawang libo, insurance mo! Dalawang libo insurance mo, magkano ka. Ay, yaro na po tayo, kakagimat.
Daniel Lagare, paabot.
Guys, lagari!
Paurong itong ano, hagdan. Para dito papasok sa kabila.
Saan, boy?
Suyo.
Mahusay yung taga-pukpok. Sino yung taga-pukpok na? May... Sino yung taga-pukpok mo na yan? May mutya sa akin yan. May mutya sa akin. Sino yung taga-pukpok na yan? Sino yan? Sino yan? Ang pangalan yan? Ha? Sino ba yan? Si Eduardo, may mutya sa akin to. Baka may mutya sa akin to. Taga-pukpok na to. Magaling eh.